Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre po ikaw na nakatutok dito ngayon mga kalaki sa nanunood sa amin ngayon sa mga hindi pa nananalo. Abay, tumutok ka na rito, baka ito na ang chance mo na manalo ng mga lucky numbers. Ano po? Palitan mo na ang mga lucky numbers na hinahawakan mo ngayon, baka hindi na lumalabas yan. Abay, eto na ang mga bagong lucky numbers po natin at syempre po, oh mga kalaki, di ba? Magba-Valentine's na at syempre po mga kalaki, dapat maging masaya ka na. At ito na po mga kalaki ang mga lucky numbers na ibibigay po natin para po sa ating lahat. Ayan. Tututok ka lang rito, manunood ka lang, magkakaroon ka na ng lucky numbers, libre pa, pwede mo pantayaan sa S T L, sa Lotto, diba? Sa National, Pilipinas at abroad, pwede lahat-lahat ng mga lucky numbers namin panoorin mo araw-araw. Okay, pero ngayong alas onse po, mga kumpletong six-digit lucky numbers po kung saan naglalakihan ang mga prices ang ibibigay po natin abroad po at Pilipinas. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin, tutok ka na rito, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At eto na po, tutok-tutok na rito ha. Ang una pong ibibigay natin ay dyan sa abroad, ang ten-digit lucky numbers abroad. Eto na. Number forty-five, number thirty-nine, number fifty-seven, number twenty-eight, number fifty-one, number forty-two, number thirty-six, number twenty, number fifteen, at number five. Ayan po ang ten-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number seventeen, number twenty-eight, number thirty-six, number thirty-nine, number thirty, number twenty-one, number eighteen, at number twelve. Ayan. At syempre po, ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number twenty-four, number twenty-eight, number ten, number sixteen, number twenty-seven, number thirty-eight, at number eleven. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na mga kalaki now na. Ang lucky numbers mo ay number three, number twelve, number seventeen, number twenty-one, number twenty-four, at number five. Ayan po mga kalaki. Ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. At ito naman po ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine mo ay number two, number five, number zero, number one, number three, at number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number sixteen, number twenty-five, four, number eighteen, number thirty-three, at number thirty-seven. Ayan. At syempre po mga kalaki, kompleto na po ang lucky numbers abroad. Abay, eto naman po ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas, kung saan po naglalakihan po ang mga prices ng six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yan mga kalaki, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin, check na meron pong uh, three hundred seventeen thousand followers. Kami po yan. At meron po tayong second account, Aris Gatchalian po, at saka isa pang Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na meron pong fifty thousand followers. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na naka-yellow, uh, naka sixteen thousand five hundred followers, yun po ang sa YouTube natin. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan, yun po yung mga legit na account namin sa social media, kung saan pwede po kayong mag-request, humingi ng lucky numbers, magpa-code, mag-suggest, uh, chat lang po kayo ng chat dyan, comment ng comment, share ng share ng video, at heart ng heart. At pag nakita ko po kayo po ginagawa nyo yun at naka-follow kayo ha, dapat naka-follow. Abay, automatic po papadala kita ng lucky numbers diyan po sa messenger mo sa spam. Ayan, tandaan nyo pong lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Kami po ang magbibigay, ako po mismo magbibigay sa inyo, tututukan kita ng laban mo sa loob ng three months abroad at Pilipinas sa mga lucky numbers, bibigyan kita. Ayan, at syempre po sa mga interesado po na subukan ang galing namin sa lucky numbers, mag-message na kayo. Make sure na makakausap nyo ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so tutok na mga kalaki at tutok-tutok na dahil ito na po mismo ang ating mga lucky numbers na ibibigay sa inyo ngayon. Aalagaan mo na yan. Okay, so mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin na six digit six forty-two, number twenty-seven, number thirteen, number seventeen, number twenty-eight, number twenty-four, at number thirty-one. At ito naman po ang six forty-five, number thirty-seven, number forty, number forty-two, number thirty-eight, number twelve, at number twenty-three. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-two, number twenty-five, number thirty-six, number thirty-eight, number forty-four, at number forty-one. Ayan. At syempre, ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number forty-nine, <clears throat> number fifty-two, number twenty-eight, <clears throat> number twenty-three, at number eighteen. Ayan. At syempre, ito na po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-seven, number twenty-four, number thirty-three, number eight, number twenty-two, at number sixteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin aalagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po kay Susan, ano to? Susan Ledesma, ayan po ng Parañaque, Metro Manila. Hello po sa inyo dyan, sa mga taga Parañaque. Shout out, shout out po sa inyo dyan. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Mandaluyong City. Hello po sa mga driver, jeepney driver dyan, bus driver. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po. Tutok lang po kayo rito. Ang nagpapabati po sa mga driver po dyan sa Mandaluyong I C, Kuya Jordan Jimenez. Ayan po mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa inyo. Congratulations, Jordan Jimenez. Artista yata yun ah. Artista ba yun? Check ko nga yung follow. Check, artista ba yun? Talaga ba? Wow! Talaga ba? <laughs> At maraming salamat po. Tutok na po kayo dito mga kalaki. Mananalo tayo, claim it.